Ayan, no, mga kaluks, tignan nyo ano nangyari pagkatapos natin balikan to si Arlo. no. Kung putok na yung paa niya, lumalabas yung mga tubig. Ito rato din yung pyes nito. Ito rato din yung pyes. Oo, yung kaya nabing grande katil Oo, namira to. Pero tasal Tas tasalil ako. Alam mo importante. Si. Ayan no, oh, mga na tignan nyo ano nangyari pagkatapos natin balikan to si Arlo no. Kung putok na yung paa niya, lumalabas yung mga tubig. Sa so, ngayon si Arlo nakakapagsalita na ng mabuti, hindi katulad ng unang araw na pinuntahan natin siya, wala talaga siyang lakas kahit magsalita. Ngayon maaliwalas na yung mukha niya at sabi niya okay na yung ginhawa niya o yung pakiramdam niya. Aside na lang dito sa mga paa niya kasi uh, mas lalong namaga No, mas lalo yung pero lucky li ta rebenta sa Leagua sa Leagua oo, so siguro naghahanap ng daanan yung tubig kung saan makalabas kaya nag na yung mga tubig sa paanya so i-check natin ulit to si Arlon kung meron pa bang spiritual pero kung wala na edi ihiling lang natin mga kaluks <clears> oh, <throat> sige ko sa abla Sige, para Pwede ay... ito mas poko Okay, okay, bueno, bueno Sige Okay, ayan mga kaloks uh, ah, Nagpapasalamat siya dahil nabawawasan na yung tubig sa katawan niya Hindi katulad nung pinuntahan ko siya dito Kahit magsalita, ay niya magsalita sa ah, makipag-usap sa akin Ngayon maaliwalas na si Arlon So mga kaloks nga pala, no? etong tulong na ginagawa ko sa kanya ay uh, pusang loob ito pero kung gusto nyo din tumulong dito kay Arlon, yan na ba ito Gcash number? Yan o oh, mention na ito dito Gcash number baka uh, baka gusto nyo tulungan itong si Arlon sa kanyang mga financial needs or sa mga pambili ng gamot niya or kahit sa pagkain man lang baka may mabubuting loob dyan tulungan natin itong si Arlon kasi ako ginagawa ko din yung best ko na mapagaling siya pero sa bandang huli alam natin ang Diyos pa rin ang tunay na ng gagamot so baka mga kaloks may mabubuting puso dyan, eh pwede nyong ibigay through GCash ang tulong ninyo or donation dito kay uh, Arlon Barredo eto yung GCash number niya, mention na to 0981 424 7564 oh, Michael. Okay, yun mga kaloks. Uh, I-review ko lang itong video tapos i ilalagay ko sa caption yung, yung number niya. Okay, so nawa ay may mabubuting kalooban dyan. Good Samaritan na matulungan itong si Arlon sa financial. So alam ko naman marami sa inyo ay may, may mabubuting puso mga kaloks. Nawa ay tulungan natin itong si Arlon. O siya, sige mga kalux, At ako ay Uh, magsisimula ng manggamot sa kanya i-check ulit siya kung patuloy pa rin ba yung ginagawa sa kanya na uh, usik or paraya sa ibang katawagan or yung sinasabay sa tubig dagat so yon.

Ayun mga na so nabawasan yung laki ng tiyan niya. Bumaba dito sa paa, tapos dito sa paa, dito lumalabas yung mga tubig. So, ibig sabihin, malaki yung chance na gagaling talaga ito si Arlon. Salamat sa Diyos. Big run the and changes. Hindi ko lang ito primero ta, brilla kayo, no? O brilla ka tayo din, liso araw o minuraw. Nabawasan talaga mga kalusun. So, sige, hihiling natin ito araw ka araw na lang tayo ng dadasal. Oo, oh, mas na mas na yeah. ang nan yan. Ayun, tulungan natin si Arlon sa pagdadasal din mga kalokos. Sige, sira daw to ubos. Hmm. Sige, sira ubos. Oh, hmm. so, pwede to assist ko na ila, ila na buhila. Sige to, sige. Ya, yeah. yeah. hey, ini ano yung Jadi terma natalian itu yang katut pa, asunto sa isang eskwela. Okay? mo niya yung Chaka-click para sa iyo. Pero, okay. oo Kung nangyayari po sa iyo, Diyos, kaya nangyayari po sa iyo. Iyon. Baka wala Sa rin niya, gracias. Kaya ito din ang na si Don Barredo. Kaya may Grand

ito yung grand po nombre sa tetragramato ng Iliya o Pater. o de Tienta malo. Te vivos posilim, te vivos posilim, Nakleam daksum o solosum. Benedict Tam, Benedict Tam, <laughs> Sus, tanak, dalam, <Talang>, bayos <laughs> Sak, egmak, egsum. Gaila <laughs> hindi? <laughs> Dutay lang. Dutay lang? Hindi yeah. ko primero? Ayan. Ayan mga kalokso, nakikita nyo, iniipit ko, ginagalaw ko. Hindi na siya nasasakta, hindi katulad ng una. Nung una, kahit daliri ko lang, iganyan ko lang yung daliri ko, grabe yung hiyaw niya agad, kaya alam ko na mayroon talagang gumagawa at nagsalita. eto ngayon, wala. Wala na mga kalokso. Clear na siya. Kaya siya, unti-unti na siyang gumagaling mga kalokso. Salamat sa Diyos. Sige, Breto Oos, ngayon na yan. Ito sa kanisay kong tiyo kasi, mata man yung Kurta Wala tapos sakar. Ay masya ya. Kay mira to di ba? Estaba ya sa lingkod tigan sina o. Ya kreta to masin tanmen. Ya mira nga di video. Wa ah, kreta dayon ele di ba? Kabar kon to ta kontesta mo kaya usayo oil pang ipit. Para mang kwento lang kay eh. pero no ara mira to ya si ipit pati dedo. Ay na ta sin to normal ya lang kay ta sin So sa hum sa hum ay ko, even di si kuntino ako nya di tuyo kabwa. Ay masya, mamay tumindig asa. Ya deskan saya sila. Jadi yang paling grand dia di tuju bueno. Sino, no continue lang uh, kat to, toma elemo. Kel kat ko para sandi kat sila aku. Di di Puerto. Elemo di Puerto kung tak ada yo. di tuju kidney pati di tuju liver man box. Tak kerja hebo nanti di tuju kidney pati liver. Kaya ya sila. Mau flush out tu nasi toxins di Puerto. Esya kane aku. Ajin Arlong, resa to. <clears throat> Mentras ta-prepara yung resa lang to. Sera lang to, okos. I-albidakan yung article nila.

Δεν πρέπει να αναφερθούμε στην επιστολή που είχε αποστελθεί. Αν είναι όμως το συμπέρασμα που είναι αυτό που έχουμε στην επιστολή, τότε δεν είναι πιο εύκολο να το συμπεράνουμε. Είναι αυτό που είναι συμπεράσματα. Αυτό είναι μια γλώσσα που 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 είναι μι Provincias del Reino, Holocaust, Bajo, Midges, Pierre mi Mano de Recha, Gloria y Eternidad, de Padre Sondo, Sido Sobre las Pies de la Victoria. Dice el gol que ellos dicen, Sido de Dios, vida, de Dios, Sido de de e il Spirito Nostro, me entro le due colonne sulle palle dell'ambiente dell'edificio del Tempio Angeles di Mozzarelle affirma a Dio sopra la pietra pubblica di Gesù o che Dio è l'uomo lui o ti freghi e che Dio è il mio amore e che Dio è il mio amore e che Dio è il mio amore e che tu è il mio amore che Dio è il mio amore e che Dio è il mio amore e che Dio è il mio amore e che Dio Eni Elohim sa Diyosan ng Diyosan ng Diyosan ng Iho i for last will Elohim kong patit for the number malaking ng mga pilong ay bawo ay serotin the pranya ng mga kailawa has mga sa sa Elohim de Shekina aralin o katong panigirag ires ayot ha kadosh ritad druid muhit kadosh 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 shaday adonai, yod haba e asher e heye Alleluia, Alleluia, Alleluia Amen, Amen, Amen Con <coughs> <says> juracion de los cuatro Caput mortum imperitibidominus per vigum et devotum serpentem erum imperitibidominus per Adam yod haba aquila erans imperitibidominus per alas taurin serpens imperitibidominus tetra grammaton Per Angelo Metleonem, Mikael, Gabriel, Rafael, Annael, Lua Tudor, Per Spiritum Elohim, Manea pera Per Adam Yod Ava, Pia Firmamentum, Per Yod heibaw, Hei Vau Hei Sabawot, Pia Tudicim Perignem Inverti Mikael, Angel Dios Muertos, Obo Kisalbisipate de Kong Esta Agua Santa. No olviden la baja con la que se es este con esta espada. Hágale encadenada, obedece ante este signo, retirate con este soplo. Serpiente movible, arrastrate a mis pies o serás atormentada por el fuego sagrado y evaporate con los perfumes que yo quemo. Que el agua, vuelvo al agua, que el fuego arda, que el aire circule, que la tierra caiga sobre la tierra. Por la virtud del pentagrama, esta estrella matutina, el nombre del pentagramaton, este escrito en el centro de la cruz de luz. Amén, amén, amén. Con oración de los jefes El nombre de Micael, que Jehová te mande y te aleje de aquí, El nombre de Gabriel, que Adonai te mande y te aleje de aquí, Bael. El nombre de Rafael, desaparece ante Elial, San Gabriel. Por Samuel Sabat, en nombre de Elohim, Tibor, Alejate Andra Melek, por, andramilek, por y Satchel Melek, obedece ante el Basana Gabriel, en el nombre divino yo Yomane de Shedai, y por el signo del pentagrama etendo en la mano derecha, en el nombre del ángel Annael, por el poder de Adán y de Eva, que son Yod Hava, retirate Lilith, Hanos en paz, Nahema, por los santos Elohim, en nombre de los genios, Pashiel, se fiel y será al mandato de morir fiel. retirate de nosotros, nosotros no te daremos a nuestros hijos para que los devores. Amén, amén, amén. सस्ता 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 आनती आधाव संस्था झा अनिती आधाव संस्था झा अनिती आजवन संस्था झा मी पोकेश मालस मारा सेस माहिो डालन गालेनोस गेलेस येऊन गेल्या समज आम्ही आवडून गेले ऑर आम ह्या आदो नाही आदो नाही आदो नाही स्पेशल मी टीम अर्थ आम ह्या पहिल्या हे पूर्ण करून

Aum tat sat tan pan Aum tat sat tanpanpan Aum sat tan No man el problema de este cuerpo de Arlon Barredo, de su kidney, de su liver, de su pulpa, de su estómago, de su lungs, de su corazón, de toda parte de su cuerpo. pero Queda intacto, queda entero. Trabajar en una mente, queda una mente, queda entero, queda intacto en el nombre de Cristo, en no el poder de Cristo, en el nombre de Cristo. Amén, amén, amén. Agua, agua, agua. ¿Qué te hace pesado con el cuerpo de este de Arlon Barredo? Sale, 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 sale. Transpiri para alam na mga monte, entra mga piedra, entra na mga pono. Ianda na mga rio. Deha ko na este cuerpo. May no kamulugar ko na este cuerpo. Tamaan mo ta aryayo kanina ng mga Christ na po de Christ, ng mga Christ. Amen, amen, amen. Let

Gusto mo gusto spiritual dito para para na korpo, alma, espiritu, gusto di arlong karo. Kita este, kada dero, ang de vida. Kita le pumede, kung saktong dios. Pero ito'y abrigos. Ayan Ayun mga kalux, So naghiling lang tayo dito kay Arlon sa si wala na huli nahuli. Uh, Nag-stop na yung gumawa sa kanya kasi ginilitan ginilitan ko na in last time. Hindi na siya nasasaktan. Hindi katulad nung dati. Pag paghawak ko pa lang sa paa niya sa daliri niya kahit ito lang yung hinawakan ko. Ganyan lang. Hiyaw siya agad. Tapos ginamitan ko ng pangipit ipit yon sumasagot na pero ngayon kahit ginamitan ko na ng pangipit wala nang, nas eh, hindi na siya nasasaktan normal na lang sa kanya so salamat sa Diyos so hanggang sa muli mga kaloks tinihiling uh, natin na naway gumaling itong si Arlon naway pagpatuloy ang ating pagdarasal para sa kanya at sa mga nais nice tumulong nandyan po yung gcash ilalagay ko sa caption na gcash number direkta ito ni Arlon Baredo. Okay? Salamat mga kaluks sa pagsuporta at sumati nawa ang kapayapaan. God bless sa ating lahat.